Sensitibo pong balita, nababalot sa kontrobersya ang Kabataan Partylist dahil sa mga umano'y sexual abuse incidents sa organisasyon. Itinanggi naman ng grupo ang alegasyong hindi nila tinugunan ang mga insidente. Narito ang agenda report ni Mojo Joan Manalo.
Managot ang Kabataan Partylist sa pagpapabaya sa kasama at mas maging stringent sa recruitment process. Ito ang panawagan ng isang babaeng lumantad sa social media na biktima raw ng mga miyembro ng organisasyon. Sa magkakasunod na post sa Facebook, ikinuwento niya na hindi raw tinugunan ng Kabataan Partylist ang kanyang sitwasyon matapos umano siyang ginahasa ng isang lalaking miyembro nito. Dagdag niya, hindi raw magkahiwalay ang accommodation ng lalaki at babae sa kanilang headquarters. Wala rin daw maayos na supervision sa kanilang shared space, dahilan para maging prone ito sa mga ganitong insidente. Isinalaysay din niya na pangatlong sexual abuse incident na ang nangyari sa kanya bago pa magbigay ng mental health support ang organisasyon. Mula rin daw 2023 to 2025 ay magkakaibang tao ang nang-abuso sa kanya sa loob ng grupo. Sagot ng Kabataan Partylist National President na si Julius Cantiga, inaasikaso na nila ang kasong ito magmula pa noong natanggap nila ang ulat. Ilang linggo na ang nakalipas. Sinikap din daw ng Kabataan Partylist na alalayan ang biktima. Kasama na rito ang pagbuo ng disciplinary complaint, pagsasagawa ng investigasyon at pagbibigay ng access to mental health professionals para sa psychological first aid. Paglilinaw din ni Cantiga, hindi parte ng National Executive Committee ang akusadong miyembro at nasa ilalim na ito ng preventive suspension. Pero temporary measure lang daw ito habang may ongoing investigation bago sila magbitaw ng final disciplinary action. Suportado rin daw ng Kabataan Partylist kung sakali mang magsasampa ng kaso laban sa akusado ang babaeng biktima. Nanawagan naman ang babaeng biktima sa Senado at sa Commission on Human Rights na imbestigahan na ang issue dahil ayon sa kanya, marami pang kaso ng pang-aabuso sa loob ng organisasyon.